Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na isa ang tambalang Paulo Avelino at Kim Chiu sa mga pinag-uusapang love team ngayon dahil sa kanilang hindi maipagkakailang chemistry na naghahatid ng labis na kilig sa kanilang mga tagahanga. Maging sina Paulo Avelino at Kim Chiu ay hindi rin inaasahan na ganoon na lamang ang matatanggap nilang suporta mula sa mga manonood at sa mga netizens. Napakaswerte talaga ng dalawa sa isa't isa dahil mas umingay ang kanilang mga pangalan ngayon silang dalawa na ang nagkatambal. Bukod pa rito, nagkaroon din sila ng malaking fanbase. Ayon sa ilang mga netizens na sa lahat ng mga naging ka-love team noon ni Paulo Avelino ay mas umingay ang pangalan ng aktor nang si Kim Chiu na ang kanyang naging leading lady. Napansin rin ng maraming mga netizens na ngayong nagkatambal na ang dalawa ay lalo silang pinag-uusapan at ipinagsisigawan ng kanilang mga pangalan ng mga nagsiship sa kanila. Mas naging blooming na rin umano ang dalawa. Sa kabilang banda, napansin naman ng maraming mga netizens ang pagbabago ni Paulo Avelino ngayong ka-love team na niya si Kim Chiu. Hindi naman kasi lingid sa kaalaman ng maraming mga netizens na napaka-formal na tao ni Paulo Avelino, kung sa babae pa ay maituturi itong mahinhin. Hindi malikot at pasimple lamang ang pagtawa, subalit ngayon si Kim Chiu na ang naging partner nito ay tila nahahawa na rin ang aktor sa kakulitan ng aktres. Dahil dito marami ang nagsasabing kaya tila nagbago na si Paulo Avelino ay para masabayan niya ang galawan ng aktres na nagpapakita kung gaano niya ito kagusto. Nag-aabang naman ngayon ang mga tagahanga nina Paulo Avelino at Kim Chiu na magkaroon ng pelikula ang dalawa na tiyak kababaliwan ng kanilang mga tagahanga at tiyak na magiging box office hit. Ano ang sa inyo sa balitang ito?